Pre, eh. Uy, ano Ato man? Gusto na kaya ang buhay niyo? Wala problema na amin. Problema, puro problema. Wala namin, walang pera. Ako, ako dami kong bayarin. Kami, Pag Tang. mga nanon hospital. anak ko. Walang talaga kapag walang, walang pera. Ano, ano niya doon sa bahay? Sa eskwela niya. Sa kanya lahat? Oo. Nahirapan uh, na ako. sa iyo lahat, sa iyo lahat, sa iyo. Pero, alam niyo pre, sarap pumalis sa pagkabata, no? Eh. Yeah, Kaya eh. yeah. nga eh, pwede lang ibalik yung unang panahon. Mm -hmm. naka ta gunagyo so telu telu dampo i i mo I <laughs> <laughs>